Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong Facebook Reel posted by D W A R Avante Radyo. Uh, ito yung picture taking with uh, some video clips ng ASEAN Summit. Uh, title ito, Japan ASEAN. ASEAN leaders nagtipon kasama si Japanese Prime Minister Sanae Takaichi sa twenty-eighth ASEAN-Japan Summit sa Kuala Lumpur. Kalagay dito na bakit wala si P B B M? Ilang beses kong pinanood, sabi niya, bakit kaya wala? Eh, uh, I'm not sure ha. Totoo bang video ito? Paki, ano, binasa ko ang mga comments, eh talaga namang maraming nagtataka. Bakit wala ang ating Pangulo? Eh, isa tayo sa original founding members ng ASEAN. Eh bakit nawala ang presidente? <laughs> Di ba? Nakakapagtaka, nakaka, kakayaba or what? Ano kayang nangyari? Bakit hindi siya kasama dito sa napaka-importanting photo ops o picture uh, taking with video ng mga ASEAN leaders? Okay, panoorin natin ha. Yan o. Mm. Isa-isahin natin o.
Excellencies, can we first have the first formal pose in three, two, one.
Mm. Dapat nasa gitnang Pilipinas.
And now the ASEAN way, right hand over the left. In three, two, one. Thank you, Excellencies. You may
Yan, yung ipinakita silang lahat oh, yan. Uh, eleven presidents pa ika twelve. Uh, wala ang Pilipinas eh. Mad- madali mang makilala si P B B M. Okay, binasa, magbasa ko, binasa ko ang mga comments. Inday Mirial, so di nakasali ang Pilipinas. <laughs> Sabi niya. Uh, Zuzi Aloroy, hindi invited yung best president in Asia. Eh, reported, umalis siya sa atin nung Sabado pa. So, twenty-six to twenty-eight yung summit. So, kailan siya babalik? O, ngayon, ongoing pa ang summit. Babalik siya twenty-nine.
North Berto Bueno, the ASEAN way refers to the unique, informal, and non-confrontational approach to diplomacy. Yan. It is a set of diplomatic norms. So, ASEAN way. Ma- maganda talaga ang sinusulong ng ASEAN because it's non-confrontational. And tayo po, one of founding members, uh, panahon pa ng Marcos Senior na tatag ang ASEAN, Association of Southeast Asian Nations. Uh, mga original, ang alam ko, Philippines, Malaysia, Singapore, Thailand, Vietnam, sino pa ba? May isa pa. Anim, ang alam kong original na, no? Ed Jofran, pinag-usapan dyan ay mga modern techniques sa flood control <laughs> mitigation. Arnold Knight, hayop na yan sa balita, pumunta sa Malaysia, umuwi yata, nagtampo, baka hindi pinautang. Yeah, very sure. May nakikita akong mga Facebook reel ngayon. Dumating siya doon, uh, sumakay sa limousine, nandun siya. Uh, dapat maipaliwanag ni Auntie Claire, bakit wala ang Pangulo dito? Para naman, hindi tayo magtataka bakit siya hindi sumama. Jobert Fernandez, bakit ala si Ngagba? Pedro Pinduco, di kasali si Ngagba, bawal daw <laughs> adiktos dyan. Romel Gelito, kumakain pa ng pulburon. Lorify Agustin, ayaw nilang makasama sa picture ang son of the dictator and most corrupt president of the Philippines. Uh, ano yung Guinness, Guinness World Book of Records? The most corrupt couple in history. Yung mag-asawang Marcos Senior at Imelda. So, for thirty-six years, inalipusta ang pangalang Marcos. Noong una, nasasaktan ako. Kasi nga, uh, hindi naman perfecto yung Marcos Senior na administration. Kaya lang, naramdaman ko, pamilya, kaming mag-asawa, naramdaman ko yung tulong, yung mga magandang nagawa ng Marcos Senior. Although may mga kapalpakan din. So, tuwan-tuwa ko, nung nanalo ang Marcos Junior, isip ko, yun na, ma malilinisan na o ma ma-erase na yung masamang image ng mga Marcos kasi nakabalik na ang isang Marcos sa Malacanang. Pagkakataon na ito. Kaya lang sabi ni Manang Imee, sayang na pagkakataon. Instead na malinis, linisin niya ang pangalang Marcos, anong nangyari?
Ay lalong na, nadumihan. Kaya kami mga Ilocano, uh, hindi naman sa lahat, ano, kailang dumarami na ang mga Ilocano katulad namin na nawawalan na ng tiwala sa mga Marcos. Kagabi, nag-dinner kami, isang kasamaan ko, retired, senior officer ko, uh, da, sa Canada na sila nakatira. Ilocano siya. Nag, <coughs> pinag, uh, pinagtutungtungan mi <laughs> ang pagiging kwan ng Marcos. Wala talaga. Uh, yung wife ng Ilocano officer na ito, awang-awa sa mga nabibiktima sa baha. Sabi na, ano ba yan? Wala silang konsensya, hindi pa sila naawa sa tao na lalabas, bibili lang ng kamatis, susuong pa siya sa baha. Siguro ang na, may napanood siya na uh, Bulacan siguro yon, yung halos hindi na umaalis ang, hindi na humuhupa ang tubig baha. Ano pa, yung Ilocano officer na senior officer ko dati. Sabi niya, may napanood ako. Ilocano, minumura. Mm, mm, basta yung P I ng Ilocano, yun. May napanood ako ano, noong September twenty-one. Malulutong na P I na Inilocano. Hindi ko lang pwedeng banggitin <laughs> dahil malutong. Marcos ka, mangibabain ka. <laughs> Tapos may nakasakay kaming, sumakay kami, Grab. Uh, istorya kami. Nung malaman namin na taga Sarrat, Ilocano siya. Ay, loyalist ka pala, maka-Marcos ka pala. Ha? Mangibabain day tanga. <laughs> Mangibabain day tanga bongbong. Hin hanamot ag Ilocano. Hanga Ilocano dayta. Ni Manang Aimee, yan, marunong mag-Ilocano. Yan si Bongbong, mangibabain. <laughs> Mangibabain, nakakaya. Anyway, uh, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako dahil uh, para makapagpatayo naman tong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Gabok na gyud kaayo ang trapal. Kadakuon sa mga buslo.
Karon naman na gid sa pag-atop, maayo na gid nga tan-awon ang balay ni kuya.
Salamat gyud kay nailis na gyud akong atop tungod sa hinabang.
Oo.
Kay ug walay hinabang, di gyud mailis na akong atop.
Mm.
Salamat kaayo sa Ginoo nga gihatagan ko niya og hinabang, nga panalangin.
Mm.
Salamat kaayo.
Sure.
Uh, sa nagtabang sa sin, sponsor, salamat kaayo.
Mm. Oo, salamat kaayo pod ya.